Kung kayo po ay uutusan na maghugas ng puwit, papayag po ba kayo? Baka hindi. Eh kung babayaran po kayo, five hundred pesos po per month, maghuhugas po kayo ng puwit, gusto niyo po? Hindi. Eh kung babayaran po kayo, one hundred thousand pesos per month, maghuhugas ba kayo ng puwit? Oo, oo. Pero, eh kung yung puwit na yon, puwit ng asawa mo, magkano mo huhugasan yung puwit ng asawa mo? Di ba libre? Kung paglilinis ka ng maruming C R at babayaran ka ng isang daang libo bawat buwan, siguradong gagawin mo at pakakalinis-linis mo. Amen? Pero bakit hindi po kayo binabayaran ng one hundred thousand a month ng mga anak niyo, ng mga apo niyo, ng asawa niyo? Kasi pag nagmamahal ka, kahit walang bayad, masaya ka na gagawin mo ito. Amen? Pero tingnan niyo po, pag walang pagmamahal, doon pumapasok, doon natin pinag-uusapan magkano. May kasabihan, everybody has a price. Amen? What is your price? Magkano ka? Depende. Kung hindi mo sila kakilala, magbibigay ka ng presyo. Pero kung kakilala mo, kung may ugnayan ka, kung mahal mo, hindi na pinag-uusapan ang bayad, ang presyo, ang pera. Amen? Bakit po kaya si Judas, binenta niya ang ating Panginoon? Magkano daw? thirty silver pieces. Alam niyo po ba kung ano yung halagang yon? Nung panahon po ni Jesus, makakabili po kayo ng alipin, ng katulong, kung meron kang thirty silver pieces. Anong ibig sabihin? Tinuring lang ni Judas si Jesus bilang isang alipin, bilang isang mababang klaseng katulong. Buti pa yung nakita ni Judas na mamahaling pabango. Sabi niya, bakit hindi natin ibenta ito ng three hundred silver pieces? Compare three hundred silver pieces to thirty silver pieces. One-tenth of the value. Pinakamura-mura niya ang ating Panginoon. Bakit? Dahil wala siyang pagmamahal kay Jesus. At ang tanong, bakit nawala ang pagmamahal niya sa Panginoon? Basahin niyo po ang Biblia, dahil pumasok sa kanya ang kasalanan. Ano ang kasalanan? Pag wala ka ng pagmamahal sa iba. Mag-ingat po kayo pag kayo ay nabubuhay sa pagkakasala. Dahil ano ang magiging motivation mo? Ano ang aasamin mo? Ano ang hahanapin mo? Pera, kayamanan. Yun ang nakikita mo na gantimpala sa buhay na ito. Pero ang taong nagmamahal, ano ang gantimpala para sa kanya? Ano ang tuwa niya? Yung nagmamahal lang siya.
Ang kinatutuwa ng taong nagmamahal ay pag siya ay nagbibigay, pag siya ay nag-aalay, pag siya ay tumutulong, pag hinahati niya ang kanyang sarili para sa iba. At ang taong nagmamahal, taong banal. Amen? Mga kapatid, pag tayo'y nabubuhay sa pagkakasala, ginagawa nating mura ang napakahalagang biyaya na binibigay ng Diyos. Pag ikaw ay nabubuhay sa pagkakasala, katakot-takot ang magagawa mo sa iyong mga minamahal, sa mga taong minsan na pinahalagahan mo. Di po ba? Yan ang malungkot na kwento. Na minsan merong mga pamilya, kaya nila mag-away-away, magdemandahan para lang sa pera. Ang malungkot na kwento, pag namatay na ang mga magulang, bakit doon pinag-aawayan yung kayamanan? Pero nung buhay yung kanilang mga magulang, hindi man pinag-aawayan sino ang mag-aalaga sa kanila. Hindi po ba? Ang malungkot na kwento, kung minsan merong mga iba, kaya nilang ibenta mismong katawan nila. Kaya nilang ibenta sa pornografiya, kaya nilang ibenta mga parte ng kanilang katawan. Ano ang kaya nating gawin para lang sa pera? Mabibigla kayo sa kayang isakripisyo ng tao kahit na hindi ito tama, kahit na ito ay mali. Pero tandaan po natin, hindi magbibigay sa iyo ng kapayapaan ang sobrang daming pera. Ang tao na nabubuhay sa pagkakasala, kahit kailan, walang happy ending yan. Amen? Pero ang taong nagmamahal, kahit na siya'y maging dukha, kahit na siya'y maghirap, buksan mo ang kanyang puso, ano makikita mo kung hindi tuwa at kapayapaan? Gumawa po sila ng survey, nagtanong sa one thousand five hundred na tao, ages eighty above. Meron pong mga tao na hanggang one hundred five years old, kasama po dun sa survey. Ang tanong, ano ang maipapayo mo sa mga tao bago ka mamatay? What advice will you give before you die? Alam niyo po, napakaganda ng sagot ng mga matatanda. Merong nagsabi, always choose to be happy. Merong iba nagsabing, enjoy others' company. Merong iba nagsabi, always trust God. Sa kadami-dami ng kanilang mga tinanong, alam niyo po, wala kayong makikita na nagsabing, mag-ipon ka, magpakayaman ka. Hindi ko po sinasabi na hindi mahalaga ang pera. Ang sinasabi ko lang po, sana maunawaan natin, baka sa pag-aasam natin sa pera, may masakripisyo tayong mas mahalaga.
Mahalaga ang pera, don't get me wrong. Pero may mas mahalaga pa kesa sa pera. Baka nalilito tayo. Baka naguguluhan tayo dahil sa kasalanan. Yung mas mahalaga, yan yung tinatapon mo, yan yung binabaliwala mo, yan yung iniiwan mo, dahil lang kumbinsido ka na ang pera ay mas mahalaga. Mga kapatid, ang Panginoon, binigay niya ang buhay niya sa atin. Magkano bang binayad natin sa Kanya? Anong kapalit ng Kanyang pagbabuwis buhay para sa atin? Di ba walang halaga? Anong maibabayad natin sa Kanya? Anong masusukli natin sa Kanya? Wala. Pero nagtiis siya sa hirap, binigay ang sarili, nagpakasakit para sa atin. Anong gantimpala niya? Hindi pera. Kung hindi, ang karanasan lang na magmahal, sapat na. Sana masabi rin po natin yon, no? Ginawa ko ang lahat na makakaya ko, kahit na walang bayad, dahil yung nagmamahal lang ako, sapat na.